Hi guys! <laughs> So, ayan nakikita nyo, nakaganda na yung hair ko. Nag-video ako para sa Reels. So, sa Reels ko to pinakita. Ay, nakakapagod pala to. So, as you can see, dalawa camera natin. Ayun, yung isa. Ang hirap pag kailangan gumawa ng content. Ang dami kasing platform. May Reels, may YouTube, may TikTok, may ganyan. Ay, nako. Hindi ko na alam kung paano ba landscape o portrait ang pagkuha ng video. Anyway, ayan, ayos na yung aking hair. Hopefully, konting dasal, konting, Diyos ko, Lord, please. <laughs> Sana maganda ang pagkakulot ng hair. So, mag-ayos na tayo, mag-makeup na tayo. Of course, hilamos muna ng face. Alam nyo, may nabili akong primer, hindi ko pala nadala. Nakakainis. <laughs> Nakatingin ako sa cellphone ko, pero dapat dito ako nakatingin. Nakapaghilamos na tayo. So, maglalagay naman ako ng moisturizer. Lagay tayo ng moisturizer. Maglalagay tayo ng moisturizer. Okay. Magme-makeup ako, wala yung makeup ko sa tabi. Ano ba yan? Ang dami ko palang hindi nadala. Hindi ko dinadala yung sponge na gagamitin ko. Kaya ako nga binili para magamit ko sa event na to. Hindi ko naman nadala. Brush ulit ang gagamitin ko pang blend ng foundation. Ay, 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 gigil. Hindi ako expert sa makeup. <laughs> Hindi ko alam yung ginagawa ko. Basta mukha akong maayos, okay, that's good. Basta mukha akong tao kapag natapos ko itong makeup ko, okay na yun sa akin. Dapat kasi may sponge. Ito eh. Okay, foundation time. <laughs> Huwag niyo ako i-judge sa pag-makeup ko kasi hindi ko talaga alam ginagawa ko. Ako ayoko kasi talaga ng ano, makapal na makeup. So yung mga binibili ko, yung mga Korean brand or any brand na okay sa skin ko. Tapos, yung light coverage lang. Ayoko nung parang malagkit na feeling. Meron kasing mga foundation na ganun. Pantay ba? Parang hindi. Parang ito wala. Or namumula lang yung balat ko. Ayan. It looks good. O nga pala, hindi ako marunong mag-contour. So, hindi ako nagko-contour. <laughs> Last screening, si Maureen yung nag-contour sa akin. Siya yung naglagay ng bronzer. I don't know the difference between bronzer tsaka contour. Magpatulang tayo kay Maureen. Tsaka sa hair. Ang galing si Maureen kasi ano, binibraid niya yung hair niya. So, meron na agad the volume, ganun. So, next is lip powder.
And then we're gonna do eyeshadow. Again, hindi ko na naman alam ang ginagawa ko. As long as mukha akong maayos, okay yan. Ano namang matino? Guess what? Meron pa akong naiwanan ulit. Yung binili ko ding eyeliner na brown. Ang nadala ko lang na bagong bili ko is ito, yung pangkilay. Ayan, tapos ng ating makeup. Mukha naman tayong tao. Kaya naglalagay ako ng mga false eyelashes kasi hindi nga tayo magaling mag-makeup. So, na-enhance ng false eyelashes yung makeup level na kaya ko. Okay. So, magbibihis na tayo. Bihis na tayo. Ito ang aking outfit. Oh, kita ba? Dito sa labas. <laughs> Ayan. Ayan, ito ang ating outfit. Yay! Kinikilig ako! Ayan, so bababa na ako. Pupunta na ako sa lobby kasi alis na kami. Talagang pinaliguan ko ng hairspray para magtagal siya hanggang gabi. So, ayan. Gagawin ko na to lagi. Gawin niyo na rin. Masaya siya. Tsaka, konting ngalay lang sa arms. Gawa ng pag-twist-twist. Pero, worth it! Let's go! Bababa na tayo. <laughs>